Magandang araw mga ka-A T D. Ako si Arnold Divina at ito ang inyong A T D, Aksyon Divina, Tatak Divina. Ngayong araw, ating tatalakayin ang isyong direktibang tatama sa bawat biyahero. Ang nakatakdang pagtaas ng terminal fee sa N A I A simula ngayong September fourteen. Ano nga ba ang dahilan at sino ang exempted? Alamin natin, mga kababayan. Opisyal nang inanunsyo ng Manila International Airport Authority o M I A A malakihang pagtaas ng terminal fees sa Ninoy Aquino International Airport. Simula September fourteen, two thousand twenty-five, para sa international departures, tataas mula five hundred fifty pesos hanggang nine hundred fifty pesos, halos seventy percent sa pagtaas. Para sa domestic departures, mula two hundred pesos ay maging three hundred ninety pesos. Ayon sa M I A, ito ang kauna-unahang major increase matapos ang mahigit isang dekada. Ang dagdag na koleksyon ay nakalaan para sa modernisasyon ng N A I A, kabilang ang pag-aayos at pagpapaganda ng mga pasilidad tulad ng palikuran at check-in counters, pagpapabilis ng baggage handling systems, pagpapalakas ng security measures laban sa cyber at physical threats, pagpapahusay ng overall passenger experience sa mga terminals. Exempted ang ilang sektor, O F Ws o Overseas Filipino Workers, religious pilgrims gaya ng Hajj at Umrah travelers, pambansang atleta at sports competitors, mga sanggol na dalawang taon pababa, flight crew at piling delegadong opisyal. Sabi ni Transportation Secretary Giovanni Lopez na ito ay bahagi ng mas malawak na programa ng administrasyon para itaas ang kalidad ng serbisyo pang-aviation at gawing mas globally competitive ang N A I A. Dagdag pa ng M I A, higit forty-five million pasahero ang dumadaan sa N A I A noong two thousand twenty-four at inaasahan pang mas tataas ang bilang ngayong taon. Kaya't nakikita nilang kailangan ng mas maayos at makabagong infrastruktura upang makasabay sa pandaigdigang pamantayan. Mga katagumpay, habang naglalayong mapabuti ang ating paliparan, hamon din na mapanatiling abot kaya ang singil para sa ordinaryong manlalakbay. Ako si Arnold Divina at ito ang inyong A T D, Tatak Divina, Aksyong Divina. Sama-sama tayong magbantay, kumilos at magtagumpay. Ako po si Doc Engineer Arnold Divina.
At ako naman po si Aida Gonzalez and we are your hosts here on Tagumpay, It's All Good.
Dito sa channel ito, we bring you real stories, inspiring journeys, and good vibes na siguradong magpapalakas ng inyong umaga.
Kaya naman, don't miss out. Follow and like us on Facebook.
And don't forget to subscribe to our YouTube channel. Just search Tagumpay, It's All Good.
At syempre, share nyo na rin sa inyong pamilya, barkada at kapitbahay.
Let's spread good news, good vibes, and God's goodness. Dahil sa tagumpay, it's all good!